Si Aguila maglalaro sa aming aso makulit. Ayan, ayan. So ano, wala kang kalaro. Gusto kasi niya may kalaro eh. Ayan. Gusto niya. <laughs> Eh, niya maglaro siya mag-isa kasi wala naman kasi kasama ibang aso. Nag-iisa lang itong aso namin dito sa bahay. No. Di ba na ako pwede maupo kasi dadambahin ako nito. Di ako makapag-video. Ano? Wala ka na kalaro. So, ito yung iyong panda. Pagka yung panda kasi kalaro niya, yan, gigil na gigil siya. Yan. Gusto niya. So, yun po aming aso na makulit. Tuwang-tuwa siya pagkalaro niya yung panda niya. Gigil na gigil siya sa niya. So, kung ito lang sana may kasama to, siyempre silang dalawa maglaro. Eh, kaso lang wala, ako ang kalaro niya. Tapos yan, pagka naihi, pag naihi at natatae dito yan, meron siyang CR. Dito yan umiihi. Ngayon, naglalaro siya mag-isa. Yan, nagigigil siya sa aming unan. Oh. Uy, huwag mong ngatkatin. Wala na, pinupunit niya yung foam. Uy, huwag mong ngatkatin ang tudo. Naku, wala na. Wala na. Kain na yung foam. Wala na.
Kinunan ng picture na pag ganyan.
Wala, kaya nginangat-ngat na yung foam mo. Gigigil siya sa foam.
Dumi-dumi naman din.
Uy, ba't mo kinakain yung foam?
Ayan. Ay, anong ginawa mo dyan?
So, yan po ang aming kuting. Ngayon is July 4, 2024.
Tao?
Naglaro ako sa aming makulit na
Pinakita.
atso. Ayan. Okay. Shout out sa mga may aso.